Ah, alam naman natin na si Rodrigo Duterte ay isang political superstar. Hindi naman kaila yan sa lahat. And hindi natin alam kung yan talaga ang purpose ng kabila, kung bakit pinadakip si P R R D. Pero for us kasi, we refuse to make it an election issue. Because on a personal issue pa lang, ang sakit na sa puso ng taong bayan. Wala akong pinuntahan, kahit sa norte po nagpupunta ako, north to south nagpupunta ako. Kapag kinakanta ko yung Ibalik Niyo si Tatay Digong, which is a song that I wrote uh, for the return of our dear president, nag-iiyakan mga tao. Uh, so, yes, tama si Senator Robin. Pero hindi na namin kailangan gawing campaign issue yan kasi yung tao na mismo nakikita nila that ito ay panggigipit po sa aming partido and sa buong Pilipinas.
Another po naman, kukunin ko yung reaction nyo sa sinabi naman ni Vice Ganda, yung pagtapok niyo po ulit sa A B S, na parang ang mas naalala daw po sa inyo, alam niyo po, aware po ba kayo sa nasabi ni Vice Ganda?
Hindi po.
Ano ang mas naalala daw po sa inyo, kasi pinuri niyo po yung A B S nung nandun po kayo, di ba? Ang mas naalala daw po sa inyo, yung ah, parang ginusto niyo na mawala yung franchise nila.
Ah, hindi ko alam sinasabi. Wala akong pakialam. Hindi, ang, ang linawin ko lang yon, ang uh, A B S, nung ako po ay naging critic niyan, was sa management. Yung recent interview ko, pinuri ko yung artistic side ng A B S. So kahit sino po na may average na I Q, maintindihan yan. Pero kung yung I Q medyo mababa, hindi yan maintindihan. Ito yun. Maganda nga yung manual kasi built-in dyan yung voter verification. Wala nang paper audit trail kasi yung mismong boto is an audit trail. Mabibilang mo. Alam niyo ho, sa mga nanonood po kayo, matatalino kayo, eh yung mga nanonood baka hindi makuha yung buong uh, uh, laman nito nung ginagawa natin. Ang nangyari po kasi sa mga resolusyon ng COMELEC, nawalan po tayo ng paraan para i-double check yung bilang ng boto at the precinct level. Malinaw po ba yon? Number two, dun sa online voting, sino sa inyo po ang na-hack na ang Facebook? Meron ba? Oh, meron, di ba? May naaalala ba kayong kwento na na-hack ng mga company website? Okay. Pero siguro naman wala sa government agency. Meron ba? Oh, meron, di ba? D I C T mismo na-hack. Oh, eh pa tayo gagawa? Co- COMELEC is no different from D I C T. It's a government agency. Sa palagay niyo ba, kung mag magbotohan po tayo ngayon, palagay niyo ba hackable ang COMELEC? It's possible. Di ba? Kasi kung nagagawa sa ibang agency, posible din.
Kung ma-hack man sila, pero meron tayong paper audit trail, eh di okay pa din. See? Eh nawala nga yung paper audit trail. Wala na ngang bilangan at the precinct level. Kaya po nung nasa Hong Kong kami, yung mga O F W po naiiyak kasi ayaw nang bumoto. The natural reaction of the O F Ws is, wag na lang tayong bumoto kung dadayain tayo. Ito naman po ang panawagan ni Attorney Lambino, bumoto po kayo, sabi niya. Bakit po? Ang dagdag ko na dahilan dyan ay, paano kayo magrereklamo na dinaya kayo kung hindi kayo bumoto? Ganun po kasimple. Gusto ko lang po dalhin sa sikmura ng mga manonood ninyo yung issue. Kayo po, pag nakaramdam kayo ng daya after elections, pero hindi kayo bumoto, ano pong mukha ang iharap nyo sa COMELEC? Sasabihin nyo, dinaya kami, bumoto ka ba? Hindi. O paano ka dinaya? Okay? Para lang po malinaw ang ginagawa natin. Okay? So, open to hacking. Tama? Pero more than anything, in, con- in direct contravention of existing law, yung mga resolusyon ng COMELEC. Wala po tayong sinisisi o pin- pinararatangan ng malisya. No? Para lang po malinaw. Okay.
Sir, klaro po na mention din na klarong-klaro na wala pa talaga sa batas. So, um, po ng file.
Inyo sa sinabi ni Senator Robin, kung parehas po kayo ng sentiments na baka daw po maapektuhan ng kampanya nyo since wala na si Pangulong Duterte na alam natin crowd drawer. Na alam po maraming pupunta sa kampanya nyo pag kasama nyo po si Pangulong Duterte.
Uh, alam naman natin na si Rodrigo Duterte ay isang political superstar. Hindi naman kaila yan sa lahat. And hindi natin alam kung yan talaga ang purpose ng kabila, kung bakit pinadakip si P R R D. Pero for us kasi, we refuse to make it an election issue. Because on a personal issue pa lang, ang sakit na sa puso ng taong bayan. Wala akong pinuntahan, kahit sa norte po nagpupunta ako, north to south nagpupunta ako. Kapag kinakanta ko yung Ibalik Niyo si Tatay Digong, which is a song that I wrote uh, for the return of our dear president, nag-iiyakan mga tao. Uh, so, yes, tama si Senator Robin. Pero hindi na namin kailangan gawing campaign issue yan kasi yung tao na mismo nakikita nila that ito ay panggigipit po sa aming partido and sa buong Pilipinas.
Another po naman, kukunin ko yung reaction nyo sa sinabi naman ni Vice Ganda, yung pagtapok niyo po ulit sa A B S, na parang ang mas naalala daw po sa inyo, alam niyo po, aware po ba kayo sa nasabi ni Vice Ganda?
Hindi po.
Ano ang mas naalala daw po sa inyo, kasi pinuri niyo po yung A B S nung nandun po kayo, di ba? Ang mas naalala daw po sa inyo, yung ah, parang ginusto niyo na mawala yung franchise nila.
Ah, hindi ko alam sinasabi niya. Wala akong pakialam.
Sir, balik lang ako doon sa
Hindi, ang, ang linawin ko lang yon, ang uh, A B S, nung ako po ay naging critic niyan, was sa management. Yung recent interview ko, pinuri ko yung artistic side ng A B S. So kahit sino po na may average na I Q, maintindihan yan. Pero kung yung I Q medyo mababa, hindi yan maintindihan.
Sir, balikan ko lang yung sa, sa election petition ni Attorney regarding sa Supreme Court. Sir, ano naman po yung reaction?
Ah, alam nyo, hindi po kami nag, uh, ika nga nagka-cast ng aspersions, no, of malice o ano on any agency. Ah, ang ginagawa lang po namin ay uh, sinusunod namin yung batas. At gusto lang din namin sumunod sana ang ating mga kinauukulan sa batas. Kasi po, kapag nilagyan na natin ng intent or perceived intent, baka magkaroon pa ng issue, madidistract tayo. No? So as a candidate, I am only asking for a fair shake. No? As a fair shake lang. Pero kung titingnan natin yung strictures of the law, napakalinaw that the spring rose higher than the source. Ang sabi nila sa ano kasi sa, sa mga legal maxim, the spring cannot rise higher than the source. Ang nangyari dito, yung resolution ng COMELEC, mas tumaas pa ang kapangyarihan kaysa sa batas. Bawal po yun kahit mag-aral po kayo ng administrative law. So ang gusto lang namin, ibalik na lang sa manual voting, lalo na sa uh, O F W online voting. Ngayon, may mga magtatanong, ano mangyayari niyan? Mahihirapan tayo? Hindi po. In some countries, like I think sa K S A, manual po ang voting. So, ibig sabihin, posible naman. So, I think, ang mas gusto naming panawagan sa COMELEC din, hindi lang po sa Korte Suprema. Sa COMELEC din na instead of a legal battle that ensues for a long period of time, nananawagan po kami, baka naman unilaterally, they can decide to just implement the strictures of the law. Yun lang po.